Hello guys, ayan, uh, ngayon ay June twenty-five na. Ayan, June twenty-five na. Ayan, habang naglalaba ako is ayusin ko lang yung mga pinamili ko kanina. Ayan, naglalaba na naman. Lagi na lang naglalaba. <laughs> Araw-araw. Ayos ko na yung mga ano, biscuit. Ayan. Tapos ito, ito, ayusin ko. Mga chichirya again. Ayan. Uh, medium na ha, happy. Tapos, pansit canton na extra. Ayan, kasi nagkaroon na kan kanina. Ilang araw din yan wala. Ayan, gin. Tapos, tanggalin ko yung mga sabon dito. Sabon tsaka shampoo. three fifteen p m na mga kasari. Ayan, mga sabon. Mga, ayan. Tigdalawa na yung kinuha ko na ganito. Kasi, uh, madaling maubos sa akin yung mga shampoo. Ayan, tigdalawa na. Dalawang green din. Ayan. Sabon. Tapos, yung ganito. Yung mga bar, sabi ko doon sa ano. Kasi, naka ano na to eh. Naka, meron doon nakaputol na. Tapos, nak, may tape. Eh, may tape dito tsaka dito. Sabi ko, ano, sabi ko, bakit nakaputol na? Sabi ko doon sa nag-ano, sabi. Sabi niya, para daw hindi maano, mag, pag, halimbawa, pag si Tomer daw mag, ano, ah, hindi na daw siya magpuputol. Sabi ko, ayoko nang may ano, ayoko nang may tape kasi magtatanggal pa ako ng tape. Ang ginawa ko, kumuha ko ng isa. Ayan, tapos pinaputol ko na lang sa kanya. <laughs> Ayan, shampoo again. Ayun. Tapos mayroon pa dito. Ayun, naglalaba ako. Lalaba na naman. Ayan, chichirya. Ito lang yung mga pinamili ko kanina. Ayan.
Hmm. Meron pa, meron akong kinuha yan kanina na ano eh, na yung malaking corned beef. Malaking malaking corned beef na ano, yung Pure Foods. Hindi ko na kinuha kasi sabi ko baka kulangan nga yung pera ko. Is kinulang nga. Wait lang, nasa na ba yung resibo? Ayan, ito yung ating resibo. six June twenty-five. Ayan. Hmm. Buti na lang kanina, kinulang talaga ako ng pera. Kaya buti na lang nagamit ko talaga yung mga points ko dito. Nagamit ko na yung mga points. Ayan o. Oh. Ang points ko is ano na lang, ang balance ko na lang is six, seven twenty-five na lang. Akalain mo yun, naka seven hundred, ay, naka six fifty-five na ako. Ayan, di ba? Sayang din talaga. Ano? Nakatulong din. Kani, kasi two hundred, sabi ko, meron akong two hundred. Sabi ko, meron akong two hundred points dyan. Sabi ko, gagamitin ko na lang. Kasi kulang ako ng, kulang ako eh. Kinulang ako. Ano lang naman, parang forty-four ang kulang. Sabi ko, meron akong points, gagamitin ko lang. Kaya ang ginawa, um, kinuha na lang lahat ng ano, lahat ng points ko. Kaya nakabili pa ako ng isang kahang sigarilyo. <laughs> Ayan. Ito yung sigarilyo na sa bag ko. Grabe. Kapos-kapos tayo ng pera. Ayan. Ah, tapos yung ano dito, yung ating yelo. Sabi ko sa asawa ko kanina, ah, gagamit, ako nang gagamit lahat nito. Yan, para ano. Matumal ngayon ang yelo. Ayan. Wala nang, wala nang mga frozen dito. Wala nang frozen. Ayan o, ang dami kong yelo. Tapos ngayon, ang mga yelo ko is, bebenta ko yan ng ano, ah, effective ngayong araw na ito. Ano tawag dito? Sampung, pag bumili ka ng sampung piraso is merong free na isa. Ayan. Ayan, tapos meron pa akong yelo dito. Meron pa dito. Ayan, mga, dito ko nilag, pinalagay yung ano. Sabi ko, ilagay ko na muna sa isang lagayan yung mga nakalagay doon sa ano na yun. Hindi inuubos ng mga dapusa yung mga pagkain nila. Ang dami nilang mga pagkain. Ayan. Ayan. Ito pa yung yelo. Ang daming tumal ngayon ng yelo eh. Ngayong araw na ito is hindi pumunta yung bumibili ng maraming yelo sa akin.
Ayan, kahapon yun bumili. Naka trenta piraso siya. Na kanya ngayong araw na ito hindi pumunta. Ay! Ayan yung mga ano natin. Ayun, meron pa akong sa, ah, ano yan. eleven piraso na yan. Isang bit-bit. Dami kong yelo, no? Daming stock. Ay, mga pagkain dito. Talaga yung mga dapusa na yan.